Guys, mayong hapon mga ka-idol. Ngayon, nandito na nga ako sa SM Seaside. Di ko talaga in-expect mga ka-idol makakarating ako dito. So ngayon, dahil nandito na rin naman tayo, is magtutour na lang tayo at magbibideo na lang tayo para makapag-update po ako kung saan nga ba ako nakarating. Ngayon mga ka-idol, nandito na pala ako sa Cebu at welcome sa SM Seaside. Oh, karon, pupunta na tayo sa barko guys. Kailangan na natin pumunta sa barko. So dahil first timer tayo ngayon guys, welcome to Nasipit. Ito na pala yung Nasipit. Excited na ako. Lalayas nga pala ako ngayon at hindi pwedeng malaman ng kapitbahay. Bawal nga pala malaman ng kapitbahay na magbarko ako. Hello guys, so ngayon abot na pala tayo ngayon sa Nasipit at welcome to Nasipit. So naa na ko karon sa Nasipit guys. Siyempre naa na ko ticket para sa barko. Kinahanglan jud na ako adto ng akong ate guys for emergency jud ni. So kinahanglan jud na ako mo kadto karon. So naa na ko karon diri sa Nasipit. At ready na ako guys. Excited na ako.
Ma'am, ako mong pagkaon. Dayon.
Tayo guys, sasakay na tayo sa barko. Sasakay na tayo. So mag-wish lang ako na hindi to mahulog dahil hindi to vlogging kit ang dala ko. Oh, ito na pala ang barko guys. This is it. Ready na jud tayo at kinahanglan na jud natin sumakay.
Pagbalik namin, grabe na. Napulo ang kabuk. Wa ko
O karon guys, first time na nato nga mosakay diri. Ayan guys, ito nga pala yung kabuuan ng Nasipit dahil lalayas nga pala tayo ngayon at bawal mga marites dito. We're going to go up. So, aakyat tayo guys. Ito yung Nasipit area. Okay, ito pala ang sasakyan ko guys. Bawal. Bawal. Very, very excited nga ako dahil first time ko nga sasakay ng barko.
Oh, first time ko nga sasakay ng barko guys. So tara, sasakay na tayo.
At nandito na nga ako sa loob ng barko guys, at hindi naman ako masyadong excited dahil ginabi na nga kami at gabi na nga, umaga pa ako sumakay pero gabi na ngayon. <laughs> Hindi naman pala aalis ng maaga ang barko, gabi naman pala aalis. Ay, charis, hindi po kayang bumiyahe ng umaga mga ka-idol, kaya ginabi na po kami. So hindi na ako nag-video kaninang umaga sa loob ng barko dahil nakakalipong naman talaga mga ka-idol. Dahil nga first time nating sasakay ng barko at sobrang excited nga tayo. Maaga pa ako sumakay dito, parang gusto ko nang bumaba nang hindi pa nakakaalis. Charis. Pero nandito na ako mga ka-idol, gagala na lang muna tayo dito. Ikot-ikutin na lang muna natin yung barko para malaman natin kung ano-ano mga pasyalan dito sa loob at kung meron tayong makilalang gwapo. Ay, charis.
Pero first time po natin pupunta sa Negros Oriental guys.
Sana all mga ka-idol. So nandito na nga ako sa barko at gagala muna tayo. Good luck!
At dito nga mga ka-idol, kailangan ko na lang mag-voice dahil sa loob ng barko eh merong videokehan dito at kumakanta sila. Hindi lang pala sa tabi ang may videokehan mga ka-idol, maging dito sa barko may party-party dito nangyayari. Dito pala ka-enjoy magsakay ng barko. At dahil first time ko nga mga ka-idol, ay iikot-ikot nga ako dito sa barko at pinagtitinginan nga ako ng mga tao dahil nga nagsasalita akong mag-isa na para akong tanga. <laughs> Pero yun na nga mga ka-idol, walang pakialam sa kanila. Basta ako. Namangha talaga ako mga ka-idol dahil sa sobrang laki pala ng barko papuntang Cebu mga ka-idol. Talaga naman na napakalawak ng loob at hindi mo akalain nasa barko ka lang dahil mayroong videokehan, may sayawan, may kanta. Ang daming nangyayari pala dito sa barko mga ka-idol. Merong kantahan. So mas okay na mag-aabang ako kung kailan mawala yung videokehan nila. So tara, gala muna tayo. So, hindi ko alam guys. At saka may bagyo nga ngayon guys, kaya medyo malungkot talaga sa biyahe. Pero baka naman sabihin ng ate ko na hindi ko nagawa ng paraan. Kahit nilibre na nila ako sa pamasahe. Kaya guys, napilitan talaga tayo bumiyahe ngayon. So, sige na lang.
Kayo babay na tayo. Magiging safe ang pagbiyahe natin. Makarating tayo ng ligtas at makarating tayo na makita natin sila na siyempre, makita natin sila na ligtas din. Siyempre, hingin natin sa Diyos na magiging safe tayo, guys. Hindi natin hawak talaga ang buhay natin. Kumbaga, lahat naman. Hindi, kumbaga sabi naman ni Lord guys, hindi niya tayo bibigyan ng problema na hindi natin kaya. So, kakayanin natin.
At ito na nga guys, kailangan kong i-mute ang sounds dahil naghila nga ng kadena. Naakyat nila yung, iwan ko kung pundo ba yan, may pundo ba yung barko? <laughs> Hindi ko alam. Basta naghihila ng kadena sila guys at sobrang sakit sa tenga. So kailangan kong i-mute habang nagsasalita ako kasi. At itong mga ka-idol, kailangan ko talagang i-mute na lang kasi sobrang lakas ng ingay ng kadena. Sobrang sakit sa tenga. Siguro malapit na kaming umalis. At ito na nga mga ka-idol, samahan niyo po ako sa bawat upload ko po dahil magta-travel po ako ngayon at kung saan pa ako makakarating nito. At kinakabahan talaga ako mga ka-idol dahil talagang sobrang lakas ng hangin at medyo maalon. Nakita nyo naman po, umaga pa kami sumakay ng barko pero hindi kami umalis sa umaga kasi parang hindi kaya eh. Sobrang malakas ang hangin at baka malakas din yung alon kaya susubukan naming babiyahe ng gabi. So maghihintay lang po kami kung kailan yung signal na alis na kami kasi talaga mga ka-idol sobrang malakas yung bagyo ngayon. Kaya mahirapan kami umalis agad. Pero dapat kasi ang biyahe mga ka-idol for 7. Dapat 7 ng umaga ang biyahe. 7 ng umaga at 7 ng gabi. So dahil hindi kinaya ng 7 ng umaga, susubukan namin babiyahe ng gabi. At samahan niyo po ako mga ka-idol dahil matatakot po ako talaga dahil unang-una ako lang po mag-isa sa barko at talagang babiyahe ako na may bagyo pa, parang itatapon na ako nito. Naku, Diyos ko, kinakabahan talaga akong magbiyahe pag ganito. Kasi sinasabi nga nila sa ano na umaga ang alis pero parang hindi kaya. So babiyahe daw ng gabi. So alas 7 daw ang sabi mga ka-idol pero mag-aalas 8 na wala pa rin. Kaya talaga mga ka-idol, kung ganitong babiyahe ka sa barko, parang gusto ko nang bumaba na lang. Parang gusto kong bumaba na lang, magpaiwan na lang ako. Ano ba, hindi ko alam talaga. Parang grabe ang kaba na nararamdaman ko talaga mga ka-idol dahil Sa mga mahilig magbiyahe, sa mga may experience sa ganitong klaseng biyahe na magbabarko tapos sobrang haba ng oras, sobrang abot ng 12 hours o higit pa ang biyahe sa dagat, parang kakabahan ka, kakabahan ka talaga mga ka-idol eh, kasi hindi mo alam mangyayari, lalo na napansin ko na sobrang kargado ang barko, sobrang ang daming mga truck na karga, ang daming mga, basta hindi ko alam, kunti lang man din, eh, kunti lang yung tao pero sobrang daming truck nasa loob ng barko, kinakarga pala yung mga six-wheeler, yung mga six-wheeler ba yun o 10-wheelers, ewan, basta mga malalaking truck. Kaya tuloy mga ka-idol, lalo akong kinakabahan. Pero nakita ko naman na yung mga truck sa baba is ipinangtali-tali nila. Hindi na nga lang ako nakapagkuha ng video doon kasi nga baka bawal at pinagtitinginan nga po ako ng mga tao, kaya kumukuha lang ako ng video yung kung wala masyadong nakatingin kasi nga baka mamaya kung ano isipin nila, para hindi rin ako masyado mapansin ng mga tao mga ka-idol. Kaya hindi na rin ako masyado nag-video na naglakad-lakad ako. Hindi na rin ako nag-video talaga na nandoon sa loob mga ka-idol. Nag-video lang ako dito sa may third floor kasi iniiwasan ko rin mga ka-idol na makaagaw pansin sa iba. Kasi yun nga iniiwasan ko na may makakilala sa akin dito sa loob ng barko. Mahirap na mga ka-idol, mas mabuting maging maingat tayo. Lalo na mga ka-idol, doon sa taas talaga sobrang daming tao. Tapos parang doon nagtatambay yung mga tao. Doon talaga sila madalas na nakaupo. Kasi dito sa barko mga ka-idol parang may rooftop siya eh, parang may terrace, may ganyan. Tapos may mga lamisa, pwede kang kumain, pwede kang mag-upo-upo lang. Ang daming pwedeng tambayan mga ka-idol. Pwede kang mag-sound trip. Ang dami. Meron pang mga private room na tinatawag mga ka-idol. At talagang kung mapansin ko talaga, kung pwede ko lang sana videohan doon, gagawin ko talaga sana. Pero at hindi na nga lang ako nag-video doon mga ka-idol dahil iniiwasan ko nga na makaagaw pansin ako. At ito na nga, mag-aalas 8 na ng gabi pero hindi pa rin kami umaalis talaga mga ka-idol dahil nga sa sobrang sama ng panahon. At siguro baka mga alas 10 pa kami aalis or mag-aalas 8 na talaga mga ka-idol, pero wala pa rin, hindi pa rin kami umuurong, hindi pa rin kami umaalis. Siguro nag-aano pa yung kapitan kung kaya ba ibiyahe na ganito, parang sasalubungin namin ang bagyo mga ka-idol.
Sasalubungin nga namin ang bagyo. Sobrang talagang nakakakaba lalo. Ganitong feeling na, ay nako. Pero good luck na lang talaga mga ka-idol. Pero baka sabihin nyo naman po mga ka-idol, ano ba to si Ligaya? Bakit ba biyahe si Ligaya na alam niya naman na may bagyo? Paano kasi mga ka-idol, kailangan kong pumunta sa ate ko dahil may sakit siya. Nabanggit ko naman po na mayroon akong half sister na kailangan ko puntahan. At ngayon may sakit siya, so kailangan ko talagang bumiyahe mga ka-idol. Paalala po sa mga mahilig mag-book ng ticket po, katulad nung sa akin. Nag-book yung ate ko, wala pang bagyo talaga mga ka-idol. Kalma talaga. Dahil nag-book sila para mas makatipid. Totoo, nakakatipid naman talaga. Pero nung dumating naman yung araw ng pagsakay ng barko, eh ganito nga, may super typhoon. Kaya minsan nakakadala rin na magpabook pag ganito talaga mga ka-idol. Kasi nung dumating na yung araw ng pagbiyahe, may bagyo naman. So mapilitan ka talagang sumakay dahil walang refund to mga ka-idol. Kaya no choice ka, kahit super typhoon yung bagyo, kailangan kong sumakay. Kailangan parang mamamatay na ako, sobrang kaba na nandito pa ako sa tabi. Ewan ko na lang kung aalis na talaga to. Hindi lang napapansin na kinakabahan ako, pero grabe talaga yung pakiramdam mga ka-idol na bakit di kami umalis kaninang umaga. Tapos pwede naman kaming umalis ng tanghali pero hindi namin ginawa dahil may oras ang biyahe. So hindi kami bumiyahe kaninang umaga. Dapat daw alas 7 ng gabi. Eh ngayon mga ka-idol, alas 8 na ng gabi, hindi pa rin kami umaalis. So grabe na talaga ang kaba ko dahil nga sinasabihan nga kami na super typhoon ngayong bagyo at chichempo lang kami. So lalo akong kinakabahan na parang ako, mamamatay na yata ako dito sa barko. Hindi ko alam. Lalo na't hindi pa naman ako nakapagpaalam sa aking mga kaibigan. Baka makita na lang nila akong nagpaanod-anod na lang sa dagat. Buyag-buyag lang. Huwag naman sana po. Basta iniisip ko na lang po yung mga good side. Di na ako nag-iisip ng mga negative. Kasi talaga mga kaidol, mai-stress ka talaga dahil sa sobrang kaba. Kahit dito ako sa tabi mga kaidol, napapansin nyo na parang mauga-uga yung kamera ko kasi yung barko parang ang barko mga kaidol parang hindi duyan-duyan, parang magduyan ka. Medyo magulong siya pero hindi naman siya masyado as in tumatagilid talaga, yung sobrang lakas.
Pero yung ganito na ang feeling mo na nandito ka pa lang sa tabi, para ka nang dinuduyan. Ano na lang mga ka-idol kapag nandoon ka na sa laot, tapos syempre hindi na yung duyan, talagang gitabyog ka na talaga nun, talagang parang gusto ka nang ihagis sa duyan nun. Sobrang lakas talaga ngayon mga ka-idol, talagang kinakabahan talaga ako. Sobra, as in, hindi ko alam paano to kung gagawin ko, di ko ma-explain. Pero no choice tayo mga ka-idol, kailangan natin i-relax yung isip natin. Tara na nga, lalakad muna tayo dito sa may mga kainan. Iikot tayo dito sa likod. Kung nakita niyo mga ka-idol, sobrang laki ng barko mga ka-idol. Ka-joke ni Kuya, nag-shoutout siya pero ang sabi niya, shoutout sa akin channel. Eh wala naman siyang sinabi kung anong channel niya. <laughs> Sana all na lang. Dapat sinabi niya na shoutout sa nagba-vlog. Oy, sana all, di ba? Papansin. At mas pinabuti ko na nga lang guys na mag-voice ako. Huwag na kayong magtaka kung marikod pati yung aso at pusa dito dahil nga nag-voice na nga lang ako. Dahil nga po is sobrang lakas po ng tunog ng barko at maingay po, masakit sa tenga at meron din pong kumakanta. So nilagyan ko na lang po ng voice mga kaidol kasi nga para hindi naman boring. Para po makita nyo po kung saan na po ako nakakarating at abangan nyo po ang aking mga susunod na video mga kaidol dahil nga iba-vlog ko at pupunta nga akong Cebu ngayon dahil Cebu ang biyahe, wala naman talagang diretso Negros. So dadaan tayo ng Cebu at sa mga talaga naman, talaga naman, talaga naman, excited na ako sa mga taga Cebu, kita kits guys. So sa lahat ng mga taga Cebu, excited na po ako makita yung Cebu. Dahil first time ko nga pupunta sa Cebu guys. Sana meron akong mga magiging kaibigan na taga Cebu at baka naman pwede nyo ako igala.
At dahil dito sa taas ng barko mga ka-idol, sobrang napakamahal naman ng mga paninda nila at hindi ko naman na-afford.
Sana all.
Hindi ko talaga afford talaga mga ka-idol dahil mainit. Bibili ka lang ng mainit na tubig, 20 na. So 20 pesos ang mainit na tubig eh. Ano na lang kung may kasamang pagkain yun ako. Iikot na lang muna ako. Mamaya na lang ako kakain. Dito ako sa kabila. Dito sa tawid, sa kabilang tawid mga ka-idol. Ang dami pang mga ano sa kabila oh. Hindi ko alam. May isang barko mga ka-idol na hindi babiyahe. To second floor din siya. Pero malaki rin siya, malaking barko din siya pero hindi siya babiyahe dahil nga po is hindi daw kaya ibiyahe.
So nandito na ako sa kabila at aakyat pa tayo sa pinaka ano. Sinabihan nga ako mga ka-idol, oy, may vlogger. At bawal daw mag-ingay sa barko. Bawal mag-ingay, meron nga nagakanta. Iwan ko sa kanila. Bahala sila dyan. So tara mga ka-idol, ang dami, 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 dami pang sanang ikakarga. Pero hindi na kinarga mga ka-idol kasi nga kargado na kami. Ay, charis lang. Pero hindi ko alam kung bakit hindi na yung kinarga. Siguro gilimitahan lang ang karga ng barko. Hindi na nila kargahan ng marami. Siguro dahil nga may bagyo ngayon. Baka ganun, di ko alam. Kasi hindi, o di ba, nasa barko na kami pero may aso na pagala-gala. Dahil nga sa sobrang laki nga nito, eh, parang nasa bahay ka lang. Hindi mo na mapapansin na nandito ka pala sa loob ng barko. Ang daming nagdi-date. Ay, sana. Mapasana all ka na lang talaga mga ka-idol dahil sa sobrang hindi mo naman mapi-feel na naa ka sa barko mga ka-idol. Parang nasa bahay ka lang, nasa park, mga ganun, charis. At hanggang dito na lang aking video mga ka-idol. Maraming salamat. Hanggang sa mga susunod ko pang video. Thank you, thank you, thank you, thank you. At mag-ingat kayong lahat guys. Bye-bye. At abangan nyo po pala ang mga susunod ko pang video at kung saan na po ako nakakarating. Daghang salamat!